Pinoy na Vin Diesel, biglang nakulong? Sa oras ng paglaya, puro zombie na ampot. What's up? And welcome sa Milkshake Recaps. And today, i-recap natin ang Pinoy zombie movie na pinamagatang Day Zero. Babala dahil may spoiler dito, let's go! So nagsimula ang storya sa isang kulungan. Sa nakikita nyo, merong push-up competition na nangyayari at nananalo ang ating bida sa pustahan na si Emon at yung boy best friend niya na si Timoy. Habang nangongolekta ng pusta, biglang tinawag si Emon ng warden. Pinaliwanag kung gaano siya kabilib sa background niya dahil isa pala siyang elite na sundalo dati bago makulong. Pero sa walong taon niya sa bilangguan, never siyang gumawa ng gulo sa mga kasama niyang inmate. Kaya binigyan siya ng warden ng parole at makakalaya na siya sa loob ng isang buwan. Kaya natuwa ang ating bida dahil after eight years, finally, makakatapak na siya ng damo. Ngayon, habang naglilinis si Timoy, nilapitan siya ng mga inmate at pinagbabantaan kasi sinumbong niya daw yung boss nila sa warden. Sasaktan na sana siya pero buti na lang biglang dumating si Emon to the rescue at tinakot sila palayo.
Buti na lang sumibat, kundi bugbog yun, sigurado.
Buti sumibat, kundi ikaw maabot ng bugbog.
Ha?
Ngayon, kausap ni Emon yung asawa niya na si Cheryl. Di niya daw kasi nadadalaw si Emon dahil meron siyang trabaho at busy sa pag-aalaga sa anak nila na si Jane. Kaya tinatanong na lang siya ni Cheryl kung anong ganap sa kulungan. Sinabi ni Emon na pinoprotektahan niya si Timoy dahil muntik na siyang mabugbog. Hindi nagustuhan ni Cheryl yung narinig niya dahil yun din ang dahilan kung bakit siya nakulong in the first place kaya binabaan siya ng tawag. And it turns out, napipi din pala yung anak nila na si Jane. Kaya nagkataon na marunong pala si Timoy sa sign language kaya ginamit ni Emon yung oras niya para matuto. Ngayon, habang nag-uusap yung mag-boy best friend, pinalibutan sila ng mga inmate at tinakot sila ng mga sandata. Siyempre natalo sila ni Emon nang walang kahirap-hirap kasi siya yung bida eh. Pero dahil sa nangyari, umabot sa warden yung balita. Na-disappoint siya dahil nangako si Emon na di siya gagawa ng gulo, kaya binawi yung parol niya at hindi pa siya makakalaya. Ngayon may tumatawag kay Cheryl. Sinusubukan siyang balaan pero choppy yung connection. Nung paglabas niya ng bahay, bigla siyang inatake ng kalbo. Sinusubukan siyang kainin. Lumabas din yung anak nila at na-distract yung zombie dahil sa bell niyang hawak. Kaya ginamit ni Cheryl yung tsansa para patayin yung zombie. Pero marami pa pala sila at nagkaroon ng panik sa lugar kaya nagkahiwalay yung mag-ina. Sa kulungan naman, biglang nagbukas yung alarm. Binalitaan sila ng inmate na laya na daw silang lahat, sabi ng warden. Kaya lumabas lahat ng inmate na masaya, pero biglang nalungkot kasi umabot na pala sa kanila yung mga zombie. Wala silang choice kaya nilabanan ni Emon yung mga zombie sa kulungan na parang scene ni The Rock doon sa may Fast and the Furious. Ngayon may nahanap silang ambulansya, pinaalis yung zombie sa loob at finally nakalabas na sila. Sinubukan tawagan ni Emon yung pamilya niya pero walang sumasagot. Sinabihan niya naman si Timoy na puntahan niya din pamilya niya pero sinabi ni Timoy na wala naman siyang kasama. Kaya sumama na lang siya kay Emon para hanapin yung mag-ina niya. Habang naghahanap, pinagmamasdan nila yung paligid. Naririnig nila yung radyo at pinapaalalahanan sila mag-ingat dahil marami na yung mga kumakalat na zombie.
Nanungkit muna sila ng damit tapos tumuloy sa paghahanap. Meron silang mga nadaanan na zombie pero napansin ng dalawa, hindi sila nakakakita at nagre-react lang sila sa ingay. Kaya ginamit nila yung mga impormasyon na yon para lagpasan yung mga zombie. At sa kalagitnaan, may nakita din silang bata na hindi pa nakakagat. Kaya sinama nila sa grupo. Hinabol sila ng mga zombie hanggang sa mahanap nila yung bahay ng pamilya ni Emon. Nagpakilala yung bata na si David at kilala niya yung pamilya ni Emon pero hindi niya daw nakita si Cheryl. Nag-aalala na yung bida natin dahil wala yung pamilya niya sa loob ng bahay. Nag-overthink na baka may nangyaring masama sa kanila. Ngayon, yung dalawang magjowa na to na si Paulo at Hazel ay may sarili ding zombie problems at nagkataon na nakita din nila si Jane kaya sinama nila sa grupo. At habang hinahabol ng mga zombie, buti na lang niligtas sila ni Oscar. Nag-decide naman yung grupo ni Emon na lumabas pero biglang nakita ni David yung nanay niya na naging zombie na. Sobrang nasaktan si David sa kondisyon ng nanay niya kaya kinukomfort na lang siya ni Timoy. Finally, nahanap naman ni Emon yung asawa niya na sugatan pero kailangan niya nilang magmadali. Pinaliwanag ni Cheryl na nagkahiwalay sila ng anak niya kaya nagkaroon na naman sila ng bagong misyon. Pero bigla silang na-corner ng maraming zombie at nahirapan na silang lumabas. Nagkataon na nasa kabilang kwarto na pala si Timoy at narinig yung sigaw ni Emon na nasa panganib. Kaya kinausap niya si David at sinabing sumama siya kay Emon dahil tutulungan siyang hanapin yung tatay niya. Sinabi niya na yung mga last words niya dahil gagawa siya ng malupit na sacrifice. Sa mga oras na tinutulungan siya ni Emon sa loob ng kulungan, ngayon oras niya naman para makabawi sa kanyang kaibigan. Kaya nagpahabol siya sa mga zombie, sinubukan buksan ng mga pinto pero walang bumubukas kaya wala na siyang choice kung hindi lumaban at tanggapin ang kanyang kapalaran. Can we get some F's in the chat? Ngayon dahil sa katapangan ni Timoy, nakasama si David sa mag-asawa at nakahanap sila ng mapagtataguan. Nandun ang grupo ni Oscar na tatay pala ni David at nandun din si Jane. Finally, nag-reunite na silang magkapamilya at nagamit na din ni Emon yung mga tinuro sa kanya ni Timoy na sign language. Nag-usap naman yung grupo tungkol sa ligtas na lugar na pupuntahan nila, which is papuntang Marikina. And nagplano din sila kung paano umalis dahil punong-puno na yung mga zombie ng building. <laughs> Punong-puno na yung building ng mga <laughs> zombie. Maya-maya naman habang tulog yung iba, nakita ni Oscar na nahihirapan yung anak niya. Dahil naagat pala siya ng nanay niya kanina. Pero dahil mahal na mahal niya ang kanyang anak, nag-decide pa din siyang ilihim sa iba at nag-promise na makakapunta sila sa Marikina na magkasama. Pero malala na pala yung kondisyon ni David kaya bigla siyang nabaril ni Emon at narinig ng mga zombie. Sobrang nagalit si Oscar at sinubukan siyang kumbinsihin na tuluyan na nila yung anak niya. Binaril yung anak niya bigla na walang paalam kaya gumanti si Oscar at nagpaiwan kasama yung anak niya.
Yung dalawang magjowa naman na corner at biglang nakagat si Hazel. Sinabi niya kay Ricci Rivero na bumalik na siya kay Andrea Brillantes dahil nakagat na ako. Pero dahil mahal niya si Hazel, parehas lang silang minukbang sa kwarto. Ngayon nagpahabol naman si Emon at kinalaban lahat ng mga zombie sa rooftop para makatakas yung mag-ina. Pero bigla nilang nakasalubong si Oscar at sa sobrang galit, gusto niyang bawian si Emon dahil binaril yung anak niya kanina. Pero buti na lang nakatakas si Jane dahil naprotektahan siya ng nanay niya. Ngayon habang pababa si Emon galing rooftop, nakita niya yung boy best friend niya na si Timoy na naging zombie na. Talagang nakakalungkot yung moment na ikaw pa mismo papatay sa tropa mo. So sad. Ngayon sa paghahanap ni Emon sa pamilya niya, narinig niya yung bell na ginagamit ni Jane. Kaya sinundan niya yung tunog hanggang sa mahanap niya yung anak niya. May papalapit na zombie sa likod, pero buti na lang nandun si Cheryl at binaril. Finally, magkakasama na naman yung pamilya. Pero nagtataka si Cheryl kasi pinapauna na sila ni Emon sa ambulansya. Iniisip na parang mukhang hindi siya makakasama. Kaya pala kasi kanina habang nakikipaglaban siya sa rooftop ay nakagat siya ng isang zombie. Kaya wala na siyang ibang choice kung hindi gamitin ang turo ni Timoy na sign language para magpaalam sa kanyang anak. Makikita natin sa last scene na talagang marami na ang naging zombie sa Maynila. Dumiretso na yung mag-ina sa ambulansya at makikita natin si Emon na inaalala yung pamilya niya. Pero ilang sandali lang, nakapagpalit na siya ng anyo. And that is the end of the recap. So ayun lang, maraming salamat sa panonood. Meron akong Discord server at Facebook page. Kakagawa ko lang, so i-like nyo na, wag nang munang aalis. Ito na ang mga shoutout nyo. Shoutout kay Rico Elijah Bascuguin Limbok. Shoutout kay Chani Udadadadada. Shoutout kay Joan Matthew. Shoutout kay Brent Yuri Encina. Shoutout kay Jimboy Abuya. Shoutout kay Resty Aguado. Shoutout kay Raven. Shoutout kay Asyrus Animation. Shoutout kay Donnie Darko. And shoutout kay Azur Bito. Yun lang, mag-aral kayo mabuti.